Hi guys! Magandang hapon. And time check ngayon ay magfa five P M na and ngayon pa lang ako mag-aasikaso ng mga paninda ko. Dahil naubos yung oras ko dahil na-scam ako sa GCash or tama bang term na scam, nagkaroon ng debit payment sa GCash ko, bayad daw yun sa Google. Wala naman akong subscription sa Google and wala naman akong purchases. Kaya nakakatakot mag-GCash ngayon, nakakainis. Na ano na ako, nalagasan ako ng pera. But anyway, ayun nga, naubos yung oras ko kakalikot sa GCash. Pero hindi pwedeng walang ganap ngayong araw. Kailangan kong gawin yung mga kailangan kong gawin. Kasi yung mga paninda ko guys sa store is paubos na sila. Pero may mga stocks pa ako. Hindi ko na nare-refill dahil sobrang busy. Araw-araw na lang busy. And update dito sa space ng aking tindahan. Wala na dahil dumating na yung ano, magbabasura. Yung natira na lang is itong mga damit na ipamimigay ko na nakaharang pa din dito. Yan. Tapos, <laughs> na-postpone na naman ang pag, ah, ano ito, asikaso, ewan ko ba. But anyway, hindi yun yun ang problema ko. Ang problema ko ngayon na kailangan ko asikasuhin is yung mga re-refillan ko dito sa aming, dito sa mga display ko dahil wala na akong mga display. Ito, meron pa ata ako nito. Meron pa ba ako nito? Or nirefill ko na lahat? Ito, marami pa ako nito. Ayan, hindi ko na talaga sila na-refillan. Yung iba dito guys, wala na. Kung anong nandyan, yun na lang. Ito, marami akong stocks nito. So, operation refill. Pati itong mga slime, ayan, kailangan na din yan refillan. And, medyo aayusin ko lang yung mga tinda ko dito. Mga display, di na siya maayos. So, bali guys, ang mga stocks ko ay mga nakamali-maleta sila. So, ayan. Itong ilalim ng sink namin ay puro maleta yan. Ayan. Kaya marami kaming maleta kasi dati kasi kami nag-work sa abroad kaya may mga maleta kami. At ginawa ko na lang siyang storage para mapakinabangan. Ayan yung aming mga maleta dyan. Then, it, eto, ang laman nitong maletang to ay yung iba ko pang mga pagkapagkain na paninda. Yun ata yung mga latsaw. Kasi yung mga latsaw ko doon ay nauubos na sa displayhan. Kaya um, kailangan ko na mag-refill. Tapos may isa pa akong maleta dito. Ito naman ay sa iba pang mga laruan at mga candies ba? Meron din ba dyan? So, titingnan natin kung ano yung mga nandito na, na pwede kong ma-refill doon, yung mga ubos na. Unahin ko to.
So, eto na sila. Ayan. Tingnan natin kung anong nandito. Ito ata yung sa may mga latchaw. Hindi pala to yung may mga latchaw. Yung pala sa isang malaki, yung may mga pagkapagkain. Ito pala yung ano ko pa. So, ito pa yung mga natira guys sa stocks ko. Ayan, ang aking mga paninda. Ayan. Ayan na lang naman. Tapos yung naka-display dun. Tapos ito. Ayan, wala na akong display nito. Hindi ko na na-display, <laughs> hindi ko na naasikaso yung ito. So, napansin. Ito, may dalawa pa akong pack ng balloon. Siguro magdadagdag ako ng isa doon. Itong, ayan. Yung dilaw na yan. Then, dito sa isang maleta, andito ata yung mga latchaw. Okay, so ito yung mga latchaw ko. And yung iba, nag-expect ako andito lahat. Meron pa ako ibang mga ano, latchaw. Siguro andun yung sa ilalim ng bed namin, nakabox. Dapat pala nilagay ko na lahat dito para secured. Wait, ay, kukunin muna natin. Ayan, so, andito nga guys, ito. Nilagay ko pala yung iba sa maliit na box. Nilagay ko doon sa ilalim ng bed. Ayan. Ito pa yung mga natira ko na mga titinda. Na mga hindi pa na display. Ayan. Ito. Ayan pa mga latchaw. May mga candies pa dito na ganyan. Ayan, wala na kasi dun sa displayhan ko eh. Lalo na to, isa na lang yung nandun. Kaya ayan, pagdi-display na natin sila. May isang ano ako dito guys, uh, product na chinek ko ulit yung vlog ko kasi walang nakalagay na expiry date dito mismo sa pack. Sad to say, nag-expire na siya tomorrow kaya hindi ko na siya pwedeng ibenta. Ito yun oh. Nabili ko dun sa isang shop. Sa Fayas ba to? I think sa isang shop din to na two months lang yung expiration date. Yun lang ang downside guys pag o-order kayo sa online shop. Lag, pagkapagkain. Kasi hindi nyo alam kung anong expiry date ang ipapadala nila. Marami din ako mga product na, na itin, ano, din, tinapon ko na lang kasi nga na-expired. Kasi sa Fayas ako bumili. Yung Fayas talaga pagdating sa mga pagkapagkain, eh kahit dalawang months na lang ang expiration date, ibinebenta pa din nila, pinapadala pa din nila. So yun yung nag, nakaka-turn off dun sa Fayas sa Shopee. Ano ko pa naman yun, trusted shop pa pagdating sa mga, ano sana, mga laruang paninda. Pero, okay lang dahil, ayun, mga laruan na lang bibilhin ko din, ako bibili ng. Pero ito sa Fayas din to siya guys. And buti na lang talaga ito ay twenty twenty-seven pa and twenty twenty-six ang expiry date. So, hindi ko na yun mabebenta. Ito, bye-bye na.
Yung iba na lang dito. Ayun, yun lang naman guys. Yung nakaraan ay, meron ako ditong malapit na din. Ito is hanggang November na lang. Kaya dapat ma-dispose ko na to. Sa Payas din to. Then, asa na yung isa? Na ginawa ko ng tatlo, sampung, sampung piso dahil mura lang naman. Kaya pala mura dahil yung expiration date nga ay ano na lang. Ito. Ayan. Uh, ngayong, ngayong November, ito pala yung ngayong November. November, hanggang November na lang, November thirteen. Tapos itong isa, hanggang November na lang dito. Ito naman ay November sixteen. Ayan, yung isa November thirteen. Kaya dapat ma-display ko na talaga. Dapat nung nakaraan ko pa ito pinagdi-display eh. So, tara, display tayo muna dito guys. Okay guys, it's done. Guys, puno na ulit yung lalagyan ko ng mga slime. Ayan, tapos pagdating dito, charan! Puno na ang aking mga latchaw. Ayan, yung mga iba ko pang mga kailangan na i-display dito. Here. Tapos ayan na. Pinuno ko na yung mga yan. So, unang makikita ng mga mga customers is ito agad. Dahil yan ay kailangan ko na silang mapabenta agad. So, ngayon guys, yun yung technique ko para mapabenta ko agad yung mga kailangan ko na ma-dispose. Inilalagay ko sila sa mas visible na spot, yung unang-unang makikita sa bungad talaga. And ito ay puno na din. Ang mga ganito ko guys, kailangan ko nang umorder ulit. Ubos na yung mga ganito ko oh. Ayan, mabenta talaga sa akin yung mga kaulan na yan. Ayan.
Ayan, so kahit papaano medyo okay-okay na itong lalagyan ko ng mga candies dito. So dito, ayan, ang aking mga slime. So, eto sila pag... Ayan. Yung dito guys, wala na akong halos ginalaw dyan, ganun pa din. Ay, nilagyan ko lang yung mga spot-spot na mga blanco-blanco para maayos. Ayan. Ayan, mukha pa din naman puno yung mga tinda ko guys. Mukhang puno pa din naman sila tingnan. Pero kakaunti na lang yan at ayan, ilang ano na lang. May inaantay lang ako eh para makabalik ako ng Divisoria nang makabili ako ng mga kailangan kong bilhin para sa nalalapit na December. Okay, done na ako. Ay, nakakapagod. Ayan. Satisfying talaga mag-arrange ng mga paninda, mag-refill ng mga paninda pag yung kakunti na lang yung laman ng tinda mo, pero may mga stocks ka ba? So, ayun, satisfying pag nai-refill mo na ulit lahat and puno na ulit tingnan. So, ngayon, magliligpit na ako aking mga kinalat <laughs> dyan. Kinalat talaga. Yung iba pa, ibabalik ko ulit yun. Hindi ko pa kasi na-refill lahat, guys, eh. So, paunti-unti lang kasi pag na-expose sa sun yung mga products ko, so, hindi pwede. So, yun lang, guys. See you on my next video.
Bye-bye!